Dahil pa rin nga sa pag-ulang dala ng bagyo. At para bigyan tayo ng detalye, live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, kamusta ang sitwasyon dyan? Mukhang hindi na masyado maulan. Pero ayan, nakikita ko yung baha sa likuran mo, ha?
Ruth, apektado ang mga kalsada na madalas binabaha tuwing masama ang panahon, gaya dito sa Taft Avenue na umabot ang tubig mula tuhod hanggang bewang. Alam mo, Ruth, malalim ang baha, lalong-lalo na sa kanto ng Kalaw Avenue at maging dito sa kinatatayuan ko, ito na yung uh, Apacible Street. Simula kaninang tanghali, Ruth, ay suspendido na ang klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong mga paaralan dito sa Maynila dahil sa tuloy-tuloy at walang tigil na malakas na ulan simula kaninang madaling araw. Simula kanina, mabilis din ang pagtaas ng tubig baha sa T M Kalaw hanggang Churroca Streets. Gutter high naman ang tubig sa panulukan ng Leveriza at Quirino Avenue. Baha rin sa may Pedro Gil sa tapat ng Philippine General Hospital o P G H. Agad nagsagawa ng clearing at declogging sa mga nakabarang basura sa mga drainage at kanal sa Taft Avenue ang mga tauhan ng Department of Public Services ng Manila L G U. Sa lakas ng ulan, pinasok ng baha maging ang Manila City Hall. Umabot hanggang bukong-bukong ang tubig dyan. Napilitan ng maglakad ng maraming pasahero na nahirapang sumakay dahil sa baha. Dahil dyan, apektado rin ang trapiko. Inabot ng siyam-siyam ang usad ng mga sasakyan sa malaking bahagi ng Maynila. Nag-alok naman ng libreng sakay ang Manila L G U sa mga stranded na pasahero. Ruth, muli sa mga kakapanood lang o kakabukas ng T V o uh, those who have joined us sa uh, Facebook Live, ay nasa kanto tayo ng Taft Avenue at ng Apacible Street. Kung makikita mo dito sa likuran ko, ito pa yung mga uh, residente na apektado ng pagbaha, ay yung ilan nga sa kanila napilitan ng maglakad, suungin itong uh, tubig. Apektado yung uh, trapiko ngayon dito sa kahabaan ng Taft Avenue. Halos paralisado rin ang uh, public transportation dahil walang masakyan itong mga kapatid natin. Maraming stranded, yung ilan napilitan ng maglakad. May mga bus na bumabiyahe, Ruth, pero paunti-unti. At dahil nga sa dami din ng mga pasahero ay halos hindi kayang i-accommodate nitong mga bus na ito at maging yung mga jeep, kakaunti lang din yung uh, nakikita natin. Panawagan natin, Ruth, Dito sa mga driver ng bus, maging ng mga malalaking sasakyan gaya ng S U V, at uh, kahit na yung mga van lang, no, na kapag dumadaan sila ngayon sa Taft Avenue na may mataas ang tubig, medyo dahan-dahan lang kasi yung ilang mga naglalakad dahil nga sa alon na dulot ng baha, nawawalan ng balanse ba? So para iwas disgrasya na lang din sa mga kapatid natin na napilitan ng suungin yung tubig baha. Ruth.
Maganda rin naman yung tip mo kasi nakikita ko ngayon parang umaalon talaga dyan sa may likuran mo halimbawa kanina, no, nung may dumaan na truck. Yan po ang Express Report ni Gio Robles live mula sa Maynila.
Oo. Ito.